Isang vlogger. Ang tawag niya sa kanyang sarili ay extreme commentator. Masasabi natin na totoo nga ito. Dahil kapag bumitiw siya ng salita ay talagang bumitiw, sagad sa buto at talagang manggigigil ka sa galit sa mga sinasabi niya, sa pananalita niya at sa pagsisinungaling niya ay pwede na niyang palitan sa pwesto si Satanas. Ano nga ba ang dahilan ng kanyang ginagawa? Dito ay isisiwalat sa atin ang dahilan ng kanyang pagsalita at pagtuligsa sa mga personalidad at sa mga samahan. Panoorin po natin.
Argument para sa akin sa YouTube. Tingnan niyo yung mga views ko noon, hindi ko tinitira si Bongbong. Ang dami. Unang open ko pa lang, makita mo, libo na agad. Ha? Libo na agad yung nanonood. Kasi sinusunod ko yung gusto ni Romualdez, sinusunod ko yung gusto ni Bongbong, sinusunod ko. Kasi alam ko naman, isang connection lang niya sila eh. Oh, Bongbong, ibababa kay Romualdez. Dahil alam nila na tayo dito, makakapagsalita tayo ng todo, makakapagsalita. Kilala niyo naman si Epifanio Labrador pag nagsalita, wala tayong preno dito. Pero na-realize ko isang araw, hindi ko sinasadya. Habang tinitignan ko si Sara, ramdam ko yung sakit na nararamdaman niya eh, bilang isang Bisaya din eh. Ramdam ko, sobrang naramdaman ko, sobrang naawa talaga ako kay Vice President Sara Duterte. Sobrang naawa ako, grabe. Hindi ko mapigilan.
Narinig natin mga katanglaw, may mga kilalang personalidad na nag-utos daw sa kanya para makapagsalita ng laban sa kung sino ang ipag-uutos nilang atakehin. Paalala lang, hindi natin sinasabi na ang ipinahayag niya ay sinasang-ayunan natin o sinasabi natin ito ay totoo. Maaaring ito ay sabi-sabi na lamang. Masasabi nating may katotohanan ito kapag ito ay napatunayan na sa harap ng hukuman. Mapapansin din ang sinabi niyang naaawa siya sa isang tao na kanyang inaatake sa kanyang programa at nakukonsensya daw siya.
Alam ko mawawalan ako ng mga views dahil nga sa tinira ko ngayon, ilalabas ko yung sekreto ng mga Marcos eh. Diba? Hindi ko na kaya eh. Pasensya na talaga, hindi ko na kaya. No? Hindi ko na kaya yung inuutos pa ng mga dahil lamang sa utang na loob na yan, putang ina utang. Kaya hinihintay ko na lang, eh, sana mabenta yung aming lupa para mabayaran ko yung ano na yan. Yung utang na loob na yan. Pero hindi ko na kayang gawin. Kaya may rason ako mga kababayan. Huwag niyo akong pilitin.
Wow!
May dahilan ako sa akin nga hindi kasi kayo eh.
Muli po, magandang magandang umaga po. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at kayo pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, ito pa rin ang topic natin, si Epifanio Labrador. Iba naman po ang sinasabi ngayon ni Epifanio Labrador. Ayun, sabi niya, naaawa daw po siya ngayon kay VP Sara Duterte. Ito ba ang paniniwalaan natin na isang vlogger? Kasi vlogger din po ako. Pero kay Epifanio Labrador, ayan po, hindi po natin alam kung ano ang totoo ngayon.
Sabihin na natin totoo ang sinasabi niya ngayon, eh parang lalo lang po magkakagulo ang sambayan ng Pilipino sa mga pinagsasabi ni Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ni Epifanio Labrador. Ito po.
Hindi kayo yung nasa, ang alam nyo lang manood, ang alam nyo lang ano. Pero gano'n pa man, di pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Darating ang panahon na although mawawalan ako ng income sa YouTube dahil nga sa ito, kita nyo naman.
Yun, mawawalan daw ng income. Siyempre, marami ang aalis na sa YouTube channel ni Epifanio Labrador.
Siyempre, magagalit yung mga followers, di ba? Ni BBM. Kasi nga, di ba? Pero pag nalaman naman ito ng tao, may maintindihan nyo kaya pala. Kaya pala umatras na si Epifanio kasi karumal-dumal naman talaga na yung iuutos pa sa kanya. Tama na yung kay John Amores na nagkamali ako doon. Tama na yun, tama na yun, tama na yun. Pero sabi ko nga, kung sino man yung babaeng nag-utos dito sa akin, doon ko na lang sa Senado sasabihin para at least doon naka-out tayo. Di ba? At least doon, nakaano tayo doon, naka-out.
Ayan.
Nakasumpa tayo kung sino talaga yung babae na yan na nag-utos na yan.
Ito po ngayon, nanonood tayo ng vlog ni Epifanio Labrador.
Napansin ba niyo ang ibinulgar niya?
Ayan.
Mayroon daw babae nag-uutos din sa kanya na nasa Senado at handa din siyang magsalita doon dahil sa mayroon daw gagawing oath o panunumpa doon.
So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, simula ngayon, na okay lang, tanggapin man ako, hindi ng aking mga kababayan o ng aking mga kababayan na Bisaya, mga ingon ako na dili man ta perfecto, pero sukad karon, no? Dili ko mosugot na daog-daugon na lang din ninyo si Vice President Sara Duterte. Nahibalo ko na, di ba? Pero hinaot unta na, di ba? So, sa atong mga kaigsuonan ng mga Bisaya, mag-ingat po kayo. Lalong-lalo na po doon sa mga vloggers na ginagamit ngayon ng mga Marcos. Habang maaga pa, umalis na kayo. Baka matulad kayo sa akin. Pero sa bagay, kaya nga kasi hindi nga ibinibigay ng mga Marcos, ng mga ni Romualdez, yung mga mabibigat na usapin, yung mga, alam mo, yung mga delikado. Kasi, eh, ano sila, nakalantad sila. Kung ano yung punto, yung ano ko, yung punto ko. Kaya
Ayun, kayo po na nanonood ngayon, paniniwalaan ba natin si Epifanio Labrador sa mga pinagsasasabihin niya ngayon? Hindi natin nga alam kung ito po ay palusot na lang. Kung ito ay palusot na lang ni Epifanio Labrador. Dati nung unang nagbablog po to, talagang napakatapang po, napakatapang na tao. Ngayon, binabawi niya lahat ng mga sinasabi niya tungkol kay Sara Duterte. Naisip ba ninyo ang pwedeng mangyari, mga kababayan? Na pwedeng lalong gumulo Lalong magkakagulo ang mga mamamayang Pilipino, di ba? Yung mga supporter ni Sara Duterte o mga supporter ng mga Duterte, eh lalo pong magagalit sa nakaupo ngayon na ang ating presidente ay si Bongbong Marcos. Di natin alam kung pinag-aaway niya lang ang dalawa. Kaya pakinggan pa po natin ang sinasabi ni Epifanio Labrador.
Kaya sa akin ito'y pinagkatiwala ni Romualdez, itong paninira kay Sara. Dahil, tingnan niyo naman, di ba? O, nakukuha niyo ang punto ko. Kaya sa akin pinagawa. Ngayon, sobra na eh. Hindi na makatao yung pinapagawa nila sa akin. Kaya, yung konsensya pagka, kung nagawa ko man dahil siguro dahil na lamang sa natuwa ako dahil natulungan yung tatay ko na nailibing na maayos, yung anak ko na nagkasakit ng mga panahon na yun na talagang grabe.
<laughs>
Pero
Ayun pala ang dahilan kung bakit niya natanggap ang alok sa kanya na atakihin at siraan ang ilang personalidad sa lipunan.
Yun.
Mayroon siyang malaking utang na loob sa kanila. Ang isa pang dahilan kung bakit ang napili nila na magsalita laban sa ilang mga personalidad at dahil sa siya lamang ang maaaring makagawa ng ganitong maruming trabaho.
hindi ko na naisip eh na, teka, baka ano to eh, baka, di ba? Sana naintindihan niyo ko. Accept ko na nagkamali ako. Tinanggap ko agad yung, aaminin ko totoo, hindi ko alam kung totoo ba itong tungkol kay Amores tsaka kay Sara. Pero dahil nga sa ito ang inutos sa akin ng babae, ito ay malapit ho kay Marcos.
Yun, malapit kay Marcos daw.
Papakita ko po dito ang video. May video po ako, may video po ako na itong babae ito malapit kay Marcos, malapit kay Romualdez. Ito yung tao po talaga ni Romualdez. Isa tong, sabihin na lang natin na marahil ay nakaharap na rin ito ni Sara. 100% nakaharap na ito ni Sara. Ayaw ko lang sabihin dito kasi mahirap na makasabayan ng ibang ano. Pero kung ako ay magsasalita dyan sa Senado at bibigyan ako ng chance kung ano-ano yung inuutos sa akin para lamang masira ang mga yan. Nasa listahan niya si Bato. Nasa listahan niyan na ipapalabas dito na ano para lalong madiin yan si Bato. No? Kasi walang ibang tinatanggihan eh. Tinatanggihan ng ibang mga vloggers na Bongbong yung mga gusto nila pagawa doon
<laughs> Nakakatawa po yung mga pinagsasabi ni Epifanio Labrador. Sabi niya, wala daw pong ibang gagawa, walang ibang gagawang mga vlogger, kundi siya lamang. Eh siguro napakatapang ni Epifanio Labrador. Ngayon, baag na po ang buntot ni Epifanio Labrador. Kaya mga kababayan, kayo na po ang umusga, kayo na po ang humatol kung totoo po ang mga pinagsasasabi ni Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador.
sa mga vloggers nila na binabayaran nila.
Tatanungin niyo ko kung binabayaran. Yes, totoo yan. Kasi kung ako nga mismo eh. Kung ako nga mismo, di ba? Kapalit lamang nung ano, para ako sa akin naman, hindi ako nagbabayad. Siguro, kaya ako natanggap yun sa tuwa lang dahil natulungan nga ng tatay ko na mabilhan ng kabaong na maayos.
Ayun.
Yung anak ko naman nung nagkasakit, pero hindi ko alam na may kapalit pala yun. Pero hindi ko na kaya eh. Muna na ako na dili na nako kaya ang ipabuhat pa sa mga yawa niyo. Nakaingon ko, ito rin at least na natuklasan ko rin sa sarili ko.
Yun, paawa effect naman po ngayon si Epifanio Labrador.
Ako mismo nakatuklas na akala ko nga na hindi ganoon ang mga Marcos, hindi ganoon si Romualdez, pero ako mismo nakasaksi. Kaya bilang isang tayo, may karapatan tayong meron tayong ano eh, na makarealize tayo. Kaya nung na-realize ko, teka, mukhang mali.
<laughs>
Hindi dahil lang sa pera, ano ko yung kapwa, kababayan ko, Bisaya. Mukhang hindi na kaya. Kung ano man ang kahinatnan nito, at least nasabi ko ang totoo. At kung ano man yung mali ko, at least naitama ko.
Yun, napakagaling po talaga ni Epifanio Labrador. Magaling po siyang magsalita. Magaling po siyang magsalita. Kaya abangan po natin. Abangan po natin ang mga susunod na mangyayari kay Epifanio Labrador, lalo na po kapag pinatawag na po siya sa Kongreso. Tatanungin po siya ng mga congressman, lalong-lalo na po si Congressman Marcoleta. Napakatindi pong magtanong ng isang abogado nga. Itinanong niya, tameme po yung abogado. Kaya para po sa mga taga-subaybay o mga supporter ni Epifanio Labrador, ito ba yung vlogger na pinaniniwalaan natin? Ito ba ang vlogger na pinaniniwalaan ninyo? Ito ba yung nagbablog na gustong-gusto nyong magsabi o nagsasalita? Eh pawang mga kasinungalingan lang o mga hindi totoo ang kanyang mga pinagsasabi. Ito pa po, pakinggan pa po natin.
Maling-mali, nagpapagamit siya sa masamang hangarin ng iba at dahil sa pagtanggap niya ng bayad o suhol para lamang makapanira ng mga kilalang personalidad, mananagot at mananagot pa din siya sa batas. Hindi lang siya, kundi maging ang mga taong kasama niya sa kanyang vlog. Lalo na ngayong tinatalakay na sa Kongreso ang patungkol sa pagkakalat ng fake news ng mga vlogger. Kaya mo bang harapin si Cong Marcoleta sa Kongreso?
Yan.
Baka kapag nakaharap mo na siya, pati kaluluwa mo manginig sa takot. Para naman sa mga nakaluklok sa gobyerno, ito ang sigaw ng mga mamamayang Pilipino.
Yan.
Sana, dumating ang panahon na matauhan at matawagan na ng pansin ang mga nakaupo sa gobyerno sa panawagan ng INC sa isinagawang rally para sa kapayapaan at pagkakaisa ng bansa.
Sana lubos niyong nauunawaan ang salitang public servant. Ayan ang inyong gampanin sa bansa. Ang dapat mangyari ay matugunan ninyo ang pangangailangan ng mga mamamayan nito. Maresolba ang malaking problema. Dahil sa ang talagang biktima ng mga nakaupo uhaw sa kapangyarihan at salapi ay ang mga pobreng Pilipino at ang kawawa ay ang mga taong umaasa sa kanila, nagluklok sa kanila at mga taong naniniwala at bumoto sa kanila.
Ayun po. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.